Nakuha niyo na yung pinadala kong 20 mil? Tipirin niyo yan, ma. Tipirin niyo yung 20 mil na yon.
Pagbalik, 30 na.
Tipirin niyo, at wala na akong papadala sa susunod dahil puro absent na ako. Puro confine sa ospital. Nasa ospital na lahat ng budget. <laughs> Dehydrate. Extra flag eh. Oh. Ha? Ha?
Kala ko sa atin eh.
Oo, sige, sumama kayo. Wala problema.
Sikat na sikat. Sikat na sikat kayo pagdating sa atin, di alam yung trabaho dito.
Sabihin niyo lang sa akin kailan para magawa natin.
Ubod na hirap.
Pagdating ito, ay, hindi pare,
Punta, tignan mo, oh.
Galing Saudi yan, Saudi.
puta yung mga sigarilyo, baka
Tignan mo, bunso yung lugar, ha?
Imported na alak yan.
halos mamatay-matay sa trabaho.
Oh, kita mo, bunso. Parang ano, no? Para walang tao. Oh, ganun dito kahirap ang trabaho. Kaya mag-aral kayo dyan, ha?
Yan, ganyan nangyayari sa Saudi. Habang naglalakad, may hawak na laptop.
Sabi Saudi, napakahirap pa. Alam na.
Popost natin to sa YouTube. Huwag kang mag-alala, sisikat ka din. <laughs>
Alam na sila nakakita dyan. Lahat internet sa kalsada. Kaya, bunso. Ate. Ha? Ha? Sabi na ba? Ah, sige.
Wala yung cellphone.
Bakit cellphone? Ah, sige, maligid ha.